Steel yan. Tapos pangalawa, plastic. Tapos nilalagyan nila na, binabarinahan nila ng mga puti-puti na yan, oh, bakal yan na nakabarina, nakabaon.
Tapos hindi na.
Hindi na yung mag-landslide. Kasi mahaba yung kanyan guys, mahaba yung bakal na binaon nila. Parang pinako ba? Yan. Kasi may mga nagakalaglagan ng mga bato dati. Okay sa okay okay konti pag may ganito. Yung pader. Parang sasampa yung bato dyan. Pero pag walang ganyan, pwede matamaan yung mga motorista, mga windshield ng mga truck natin.
Dito kasi truck na.
Oh. Yun. Pap, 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 pap. Sayang naman yung video natin nun sa Buruanga.
Bakit?
Hindi ma-edit sa cellphone.
Ha?
Hindi ma-edit sa cellphone.
Tapos,
Ay kailangan natin ng power director doon. CapCut na lang, libre pa. CapCut na lang para, para libre.
sa ba, manunod ko, eh, ito sa
Laptop? Ah, oo.
ini at
<coughs> Hindi pa nakuha yung dating truck na <coughs> tumambling guys, oh. <coughs> Huwag tayong pasibasta. Kasi kurbada. Mahirap mag-overtake ng ganito. Kurbada.